Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Eto, napakainit na naman mga kaibigan nito ang ating tatalakayin, ha? Ito yung ika nga po'y ng api ng kapwa. Kumuha ng baril, nilabas, kinasa at biglang sinampiga ang siklista mga kaibigan. Laman po ng video na yan ng ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako po'y muling nakikiusap mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganun po, lubos nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako mga kaibigan.
Sana yung mga vloggers, sana maging responsable sila. Hindi nila alam ang punot dulo. Kung saan kami ay nagkausap, nagkapatawaran, at nagkasundong kalimutan ang nangyari. Kami ay gumawa ng nakasulat na kasunduan at ang kopya ay hawak ko ngayon. Subalit bilang respeto sa kanya ay hindi ko po muna ilalabas sa media ang nilalaman nito.
Masasabi mo sa kung ano trabaho?
Yung trabaho ko po, dati at sa ngayon, wala pong kinalaman sa kaso pong ito. Sa pong usapin pong ito. Pasensya na po kayo.
Pero kayo po ay government employee, sir? Just to, ano.
Hindi ko po masasagot sa ngayon po yan.
Andun na. Eh, yan na ang bottom line siguro. Okay?
Maraming salamat po.
Sir, isang last question. Yung LTO po, may message din sila, may patatawag din po ata kayo kaugnay nito. Kayo po ba ay sisipot dito?
Hindi ko pa po kasi nakikita yung patawag nila po.
Tama.
Sir, hindi na lang, may mensahe po ba kayo sa publiko? Kasi kayo ngayon yung parang nagiging, opo.
Ang pakiusap ko lang po sana, kasi masyado na po tayo sa social media ngayon. Sana yung mga vloggers, sana maging responsable sila. Hindi nila alam ang punot dulo. Marami kagad magko-comment. Nakita na kasa, hindi naman nila nakita yung tunay na pangyayari, yung umpisa na mula sa ganung lugar, malayo, mahirap po yun. Yun lang po masasabi ko, sana maging responsable po tayo na vloggers.
Other reserves? Sa tagal na pinaghintay nyo, iksi ng ating press conference. <laughs>
Sir, last na lang po kay Attorney Fortun na lang po kasi siya po yung isa sa mga talaga nagpo-push po dito na nag-post din po na
Kanina. Oh. Ay, pwede siya mag-file ng complaint. Wala namang problema. Kahit sino naman pwede mag-file ng complaint eh. It's always, this is a free country, okay? So, ang lahat ng interesado, yung tinatawag na cycling community, kung gusto mag-file ng complaint, file ng complaint. I think, gusto nyo.
Yun lang ho yung pinakiusap ko na sa mga vloggers niya. Kasi kawawa naman yung mga anak ko, kawawa yung mga kapamilya ko. Parang asama-sama akong tao na hindi naman mangyayari yun kung hindi ako talagang dumepensa lang din. Pero hindi ko na masabi po lahat.
Okay, alright. Yan naman po mga kaibigan, napanood nyo po ang kaunting video clips at sa hindi po nakakakilala po dito, ito po ang isang ika nga po na-dismiss na pulis. Ha? Dati noon, ang pakilala ho nito ay retiradong pulis. Hindi ho pala. Ito po pala isang pulis na na-dismiss sa kaso, na ang kaso po ay talagang iba rin ang kaso nito eh. Talagang anong tawag dito? Saka natin tatalakayin yon at para tayo hindi maging rambol. May kaso po ito na ika nga po ay anak ng hinayupak na ito na talagang kung tatawagin mo ay pulis iskalawag, mga kaibigan. At bibigyan po natin ang daan yan sa susunod nating vlog at dito muna tayo mag-focus sa sinasabi niya. Maliwanag ang sinasabi niya diyan no, sa video na <laughs> respeto. At ang gusto niya pong ipunto dito doon sa kanyang statement na pinagkasunduan ay hindi niya pipwedeng ilabas dahil bilang respeto doon daw sa kanyang sinampiga at kinasahan ng baril. Nako po, matindi itong kalbong ito. At ulitin ko po muna bago tayo magtalakay dito. Ito po doon sa hindi pa nakakakilala dito sa kalbo na ito na nandiyan sa video, sa larawan, ay ito po yung nanutok, kinasang baril, sabay sinampiga po sa isang siklista diyan po sa lansangan sa part po ng Manila, mga kaibigan. Ha? Inuulit ko po doon sa mga hindi pa nakakakilala dahil ito po ay padalawang beses ko lang po itong tinapik. Hindi ko na po sinama yung video, mga kaibigan, na aktual na ika nga po ay nagkasa ng baril at sinampiga itong siklista sapagkat nagkakaroon po ako ng kay Lolo YouTube. Ika nga po ay violation, kaya hindi ko po sinama. Bawal po eh. At pwede naman, kaya lang ay mayroon ka pong violation.
Kaya sana po maunawaan nyo, kaya hindi ko na sinama na yung video na yon. Ito po mga kaibigan, matindi, di ba? Talagang sa laki ng ulo nito na walang buhok, ay ganun din po ang ika nga po'y laki ng pagiging ika nga po'y impostor nitong taong ito, mga kaibigan. Ha? Talagang sinasabi niya na itong mga vlogger, ha? May vlogger, meron siyang pangaral sa vlogger na dapat maging responsable daw po na vlogger. Ha? Anak ng kotakot-takot. Tatalakayin natin yan. Dito muna tayo dumako mga kaibigan sa sinasabi niya na respeto. Talagang may nalalaman pa itong respeto, itong hinayupak na ito. Mantakin mo. Saan ka humuhugot ngayon ng salita? Respeto. Ha? Eh kung mayroon kang respeto, dapat hindi mo ginawa yan na ika nga'y kasahan ng baril at ika nga po'y sampikahin. Diyan po sa lansangan, ito nga biktima mo na isang siklista. Bakit sasabihin mo ngayon diyan sa harap ng media? Ha, nawaring maamuntupa ka na may binabasa ka na hindi mo po pwedeng ilabas ang kasunduan nyo kung ano man ang nasasaad diyan sa hawak mong sulat na binabasa mo, sapagkat bilang respeto ho diyan ho sa iyong sinampiga. <laughs> Ano ba ang nilalaman ng sulat na yan? Baka inipakain ko sa iyo. Ha? Ay, nakakaano ito eh. Nagtatago sa ika nga'y pagiging impostor. May nalalamang respeto eh. Ha? Dapat na bago mo sabihin yan, tumingin ka muna sa sarili mo. Kung yung mga salitang respeto sa panahon ngayon na sinasabi mo ay karapat dapat mong bitawan. Ha? Maliwanag mga kaibigan na isang pang-insulto ito sa ating mamamayan. Ha? Ito po ay kailangan mabigyan ng leksyon dahil lalong-lalo na po kayo mga mahal kong kaibigan na nagkakaroon po ng ikang exercise, na nagbabike o ika nga'y nagbabiyahe, nakamotor, baka humakasalubong nyo ito, hinayupak na ito. Nako po, ay baka maging biktima ka ho, biktima po kayo nito. Kaya hanggat maaga pa mga kaibigan, diyan po sa comment section, magbigay lang po kayo ng public opinion nyo para pulutadin natin ito bilang protesta dito sa kalbo na ito sa hindi maganda niyang gawain according po sa mga video na lumabas na ikangay pagkasa ng baril at panampiga, isang uri po ng pang-apian mga kaibigan. Ha? Talagang matindi rin itong kalbong na ito eh. Ha? May nalalamang respeto. Ha? Kung talagang mayroon kang respeto na nalalaman, dapat hindi mo ginawa yan sa isang siklista na kinawawa mo na walang kalaban-laban. Kinasamahan mo ng baril, sinampiga, tapos ika nga pinagbayad mo pa ng halagang 500. Yun nasa presinto. Ha? Ayan ay may Ika nga'y mayroong communication, itong si Atty. Raymond Fortun at itong siklista na inaamin niya siniwalat dito kay Atty. Raymond Fortun na siya po ay pinilit lang na pumirma sa isang agreement na nagpapatunay sila po ay sundo na, walang magawa yung tao ho. Diyan po sa presinto sapagkat mayroon pong takot. Ang laking tao yo. Kakatakot ang mukha dahil mayroon pong di umano na mayroon nagpapadrino. Na pulis. Nagsalita na yung pulis na yun eh. Saka natin tatalakayin yan. May nagpadrino eh. Di ba mantakin mo, gutom na gutom na yung tao na sinampiga na siklista. Hindi po ika nga tapos may pera ho sa wallet na natitira. I think 800, yung 500 ho ay kinuha pa nitong hinayupak na itong kalbo na ito dahil ang sasakyan daw po niya may damage. Tapos yung 300 ay nakiusap po ito. Itong ikang biktima nito na siklista na kung maaari po ay huwag kunin na dahil paglabas niya ng presinto ho ay gutom na gutom na siya para naman meron siyang pagkain. Hindi ka na naawa. Ano ang nasa ukot sa bagay? Yan ay dati mong gawain kaya na-dismiss ka sa pulis. Yan ang dati mong gawain. Nung ikaw ay nasa serbisyo pa bilang pulis, ito pala ranggo ay PO1 eh. PO2, dati ang ranggo. Ngayon ho ay na-demote. According ho sa ruling ng video ng aking napanood at bibigyan po natin ng ibang pagtatalakayan. PO2 ngayon na-demote dahil sa pagiging pulis iskalawag. Na-demote sa pagiging pulis patula. Anak ng hinayupak ka. Talagang matindi ka. Ayan, nakukakuha ka ng katapat. Akala mo siguro, yung mga ginagawa mo dating pulis, na ika nga po'y ginagamit mo ang iyong kapangyarihan, that's why na-dismiss ka, ay magagamit mo rin dito. Dito ika nga po sa kapwa mo, na ika nga'y apak-apakan na lang. Ayan, ang lahat ng sobra, kalbo. Ha, ay ika nga po, ay hindi pipiding manaig dito sa ating bansang Pilipinas dahil ang taong bayan no, nandyan lang po nagmamasid. Darating isang araw, katulad yan nangyari sa iyo, pakapagpuno ng salop, kakalosin na. Mga kaibigan, kita mo, kalbo rin po to. Disclaimer lang po, hindi lahat po ng kalbo ay masasama. Marami pong kalbo na matitino. Iilan-ilan po itong kalbo na ito na ika nga po ay nangaapi ng kapwa, mga kaibigan, ha? Ay maliwanag naman pong pang-aapi. Ha? Dahil nandiyan po sa video na ika nga po ay kumakalat sa social media, ay pang-aapi po ang kanyang ginagawa. Pahapiya pa lang mga kaibigan yan. At hindi pa yan ang ating punto de vista diyan na talagang rurok na ika nga po'y karurok-rurokan. Ha? Sa ibang pagtatalakay ko po, bibigyan ulit natin ng ibang public opinion. Dumako naman po tayo dito sa tinatawag niya na mga vlogger. Nako po, wag mo kaming idamay na mga vlogger diyan. Ha? Kung hindi mo ginagawa yan, Kung maganda ang ginawa mo at pinakita mo sa video, ay disensya na ang malalabas sa aming bunganga. At ika nga po yung mapapanood mo tungkol sa inyo, din ay maganda ang aming public opinion. That's why nasasabi po namin ng mga ganito, na ika nga po public opinion dahil nagbabase po kami sa rolling ng video na ginawa mo. May hawak ang baril, lumabas ka, siga ka, nanunuto ka ng baril, nanampi ka, nagkasa. That's why, anong gagawin namin sa iyo? Pupurihin ka namin? Ha? Itatak mo sa kukutin mo ito, kalbo. Hindi ka namin pwedeng purihin. Bagkus, yung mga ginagawa mo pagkasa ng baril, ayan ay aming ika nga po bibigyan ng kaunting public opinion nang maramdaman mo naman kung anong ginagawa mo na hindi tama. Ha? Ay, nananawagan siya eh. Kami daw mga vlogger ay dapat maging responsible na vlogger. Ha? Hindi mo ba naisip bago ka magsalita niyan ay hinding-hindi ka na paniniwalaan, hinding-hindi ka dapat paniwalaan, walang bearing ang iyong sinasabi. Nasabi ko po yung datapwat mga kaibigan, dapat ikaw ang maging responsible sa paghawak ng iyong armas bago ka mangaral sa amin, mga vlogger. Ha? Anong ginawa mo? Very irresponsible ang ginawa mo sa paghawak ng baril. Ha? Ginamit mo ang iyong baril sa maling pamamaraan. Sino ang irresponsible? Ikaw, hindi po kaming mga vlogger. Ha? Kaya't huwag mong uulitin na manawagan sa social media na kaming mga vlogger. Ika nga po, ay maging responsible. Kami po ay dati niyang responsible. Mga kaibigan, nasasabi po namin na mga ganitong public opinion dahil mayroon po kaming batayan katulad ng video ng kalbo na ito na nakikita po natin, napapanood, na kumakalat sa social media, isang uri ng pangapi sa kapwa. Ha? Talagang, bueno mga kaibigan, bigyan po natin ng part 2. Maraming salamat po. At diyan po sa public opinion, pwede po kayo magbigay ng sa comment section, pwede po kayo magbigay ng public opinion. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Pasensya na po. Ang bukas na ang shoutout natin ha. Ako po ay medyo may pupuntahan lang, kaya nagdudumali. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat. Abangan po ang part 3 nito mga kaibigan. Bye-bye.